Kayo rin ba ay napapatanong kung bakit minsan ay sobrang malas natin? O kaya naman may mga araw na talagang walang-wala tayo? Siguro ay dahil sa mga nakasanayan na nating habits na ayon sa Feng Shui ay nakakapagtaboy ng swerte sa atin. Ngayong araw ay i-share ko sa inyo ang mga dapat na alam natin na mga Feng Shui habits na makakapag-improve ng ating swerte. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mas marami pang kaalamang pampaswerte. Alam niyo ba na kahit sa pinakamaliit at pinakasimple nating ginagawa sa araw-araw ay nakakaapekto sa ating wealth luck? May mga bagay na hindi natin namamalayan na minsan ito pala ang nagiging sanhi ng ating kamalasan. Una, ang pagkuha ng mga maliliit na sukli. Kadalasan, hindi na natin pinapansin o kinukuha ang mga sukling tigpipiso o di kaya naman mga centavos, kapag tayo ay namimal at ibinibigay na lamang natin sa nagtitinda ang sukli. Pero alam nyo ba na ang hindi natin alam, para na din nating ibinibigay ang ating swerte sa iba? Mainam kung kukunin at tatanggapin natin ang kahit magkano ang ating sukli, maliit man ito o malaki dahil ito ay mahalaga at ang pinakaimportante, ito ay atin. Pangalawa, kadalasan, kapag tayo ay nakakahulog ng mga maliliit na barya sa daan o sa sahig ay hindi na natin ito pinupulot o kinukuha. Pero mali ito mga ka-money matters, kailangan natin ito pulutin upang maipakita natin ang ating appreciation sa pera. Pangatlo, may mga tao na nakasanayan na na maglagay ng pera sa kung saan saang parte ng kanilang tahanan. Sa dining table, sa ilalim ng sofa, at sa iba pa. Kung ito ay isa sa mga habit mo, panahon na upang baguhin mo ito dahil nagsisimbolo po ito ng pagkalugi. Pang-apat, ugaliin po nating i-check ang ating mga lalabang bulsa ng damit o pantalon bago tuluyang labhan ang mga ito. Marami sa atin ang basta-basta na lamang ibinabato sa washing machine ang mga maruruming damit nang hindi pa tinitignan kung may laman pa ang mga bulsa ng mga damit na lalabhan. Isa po itong hindi magandang habit, dahil para na din nating nililinis at inaalis ang ating wealth lock.
Panglima, ang paglalagay ng ating alkansya o ipon sa tamang lugar ng bahay. Sa Feng Shui, mainam na ilagay ang ating mga ipon o alkansya sa ating wealth area dahil kapag sa hindi tamang area natin ito na ilagay, maaari pa itong magdulot sa atin ng kamalasan. Pang-anim, iwasan po nating maglagay o magsulat ng ating pangalan sa ating mga pera o peso bills dahil iiwas po sa atin ang swerte. Pampito, ingatan po natin ang mga napunit nating peso bills. Kung ito ay napunit, maaari po tayong maglaan ng oras na ipalit ito sa bangko. Iwasan po natin itong ilagay sa bahay, itapon o ipamigay. Pangwalo, ang habit natin na ginagawa nating art ang ating pera. Ang ibig ko pong sabihin, mga ka-money matters, minsan po ay ang ating mga barya o perang papel ay idinidikit natin sa pader o sa sahig, o kaya sinusunog. Hindi po ito maganda. Isa po itong pagdidisrespect sa pera. Pangsyam at ang panghuli, pumili ng tamang wallet para sa iyo. Ayon lamang po mga ka-money matters. Sana ay may napulot kayong ideya tungkol sa mga nakagawian na natin na hindi natin namamalayan. Ito na pala ang siyang nagdudulot ng kamalasan natin. Tandaan lamang po sana natin na ayon sa Feng Shui, dapat po nating respetuhin ang kahit magkanong halaga ng pera na mayroon tayo upang ganun din ang ibalik nito sa atin.